Magandang umaga sa lahat. Gusto ko lang pakita yung park dito na sa tabi ng ilog. Maganda yung park. Ayan ah. Tabi ng ilog to eh. Actually, ilog talaga to. Ginawa lang nilang park. Halos lahat ng ilog ng Japan may mga ganito. Karamihan, lalo na sa mga probinsya. Yan. Pasyalan siya dito. Dito nagjo-jogging yung ibang mga matatanda. So, dito din sila nagba-barbecue. Ayan. Pasyalan to eh. Ayan. Tingnan natin. Ayan, maraming namamasyal dito eh. Ayun, yung iba mga naglalakad-lakad na matatanda. Ayan. Ayan guys, oh. May mga namamasyal dito. Ayan, maraming namamasyal dito. Marami yung mga naglalakad-lakad, mga bata. Tapos yung doon banda sa dulo na yon doon. Ano yun eh. <coughs> Doon sila nag-ano ng mga toys na car. Nagre-race sila. Yan, mga pag Sabado Linggo, mayroon dito mga naglalaro ng mga car race. Yan. Dito, joggingan ito, joggingan. Yan, diyan siya nagjo-jogging. Pag summer, mga August, dito sila nag-aano ng ano, yung fireworks ng Japan. Kung tawagin nila yon is ano, yun, Hanabi, kung tawagin nila Hanabi. Dito sila. Ayan. Yan, malaking park to eh. Yan, hanggang doon yan. Ayan. Kita natin. Ayan. Yan, laking park yan, no. Hanggang doon sa dulo. Doon sa dulo may mga naglalakad doon. Tapos dito naman, yung mga nagja-jogging dito. Maraming nagja-jogging dito. Tapos doon sa dulo, yung pinakadulo doon, ano yun? Doon sa pinakadulo doon, doon sila nagsasoccer. Nagsasoccer sila doon eh. Pag Sabado may mga soccer na laro diyan. Ayan. Ayan guys. Masarap, maganda dito mamasyal. Ang daming tao dito. Sabado, Linggo, ayan. Ang daming tao namamasyal dito. Ang dami rin nagja-jogging. Ayan. Haba na. Ayan. Kitang-kita lahat. Ayan guys, oh.
Yan. Yan, pinasyal ko kayo sa munting park ng Japan. Ayan. Para naman doon sa mga hindi pa nakakita ng lugar ng Japan, at panoorin nyo, watch nyo. Maganda talaga ang ano ng park ng mga Japan. Halos lahat ng ilog dito sa Japan, sinesemento nila. Tapos yung iba malawak na ilog, ginagawa nilang park para pasyalan ng mga tao. Para jogging, mga nagjo-jogging dito. Tsaka wala kayong makitang kalat dito ng basura, mga papel, plastic, walang kalat dito. Napakalinis. Napakalinis ng park. Dito kapag nag-park ka dito, tapos nag-barbecue, sarili mong kalat, sarili mong bitbit dito. Yun ang maganda dito. Yan, walang plastic dyan. Makita mo lang yung damo, kung ano yung damo nakalagay dyan, yung mga tumutubo. Ayan. Ang linis, di ba guys? Sana sa mga makapanood ng video na to, ayan, parang namasyal na rin kayo sa Japan, sa park ng Japan. Ayan. Ayan, di ba? Okay guys. Guys, andito tayo sa mga ano, yan, sa park pa rin. Dito tayo, may mga ginawa silang upuan dito. Ayan, maraming upuan yan. Ayan, pwedeng maupo dyan. Kapag halimbawa, pagod na yung mga tao, ayan, upo na lang dyan. May mga nakatanim na bulaklak yan eh. Ayan o, may mga bulaklak yan dyan eh. Tapos may shades din, waiting shade, ayan, tambayan. Kapag nainitan, silong lang dyan. Ayan. Yan po ang park ng Japan. Ang pinaka-park po dito ng Japan, karamihan na ilog siya, sinisemento, ginagawa nilang park. Tapos pasyalan lahat, pang lahat, pwede mag-barbecue, pwede mag-car racing, mag-jogging, lakad, yung walk, ayan. Mag-walk sila. Ang daming nag ano dito. Ngayon kasi wala pa, kasi ano ngayon eh, Friday pa ngayon, wala pang ganong tao. So pag Sabado Linggo, ang daming tao niyan. Ayan, oh, may nagbabike nga doon sa banda sa dulo, oh. Ayan, oh, nagbabike sila, may nagbabike doon, oh. Ayan, oh. Tapos doon sa kabilang dulo naman, may mga naglalakad. Wala pang ganong tao kasi Biyernes kasi. Ayan. Itong oval na to, ayan.
Itong oval na to, yan, yung oval na yan, ano yan, pwede mag-car race dyan. Yung mga toys na, yung kotse na may, na nilalagyan ng gasolina, mga laruan, ayan. Dito sila nagka-car race. Minsan pustahan sila dyan, yung mga Hapon. May mga Pilipino din, kasama na ako doon, nagka-car race. Pag walang magawa, ayan. Ayan guys, ang ganda ng park dito. Meron din doon sa kabilang dulo, mayroon din park doon. Pero ganito din kalaki, maganda rin. Halos lahat ng park dito napakalinis. Wala kang makikitang basura. Walang basura dito. Napaka-disiplinado ng mga tao. Kaya kung hindi ka disiplinado, ikaw na lang mahihiya sa sarili mo. Mahihiya ka sa sarili mo na hindi ka naglilinis. Pag halimbawa pumunta ka ng park tapos hindi mo nilinis yung kalat mo, nakakahiya. Parang ayaw mo nang bumalik ng park kapag ganun ginawa mo. Ayan. Sige guys, yung mga manonood, yun na, ayun lang inyong park. Okay.